Good morning, good morning guys! Ito na naman tayo. Araw ng Sabado, araw ng Lakwatsero. Magagala muna tayo sa ating mga tropa, makikikain ng buko sa bundok. Kasama si Harvey. At magpapagasolina lang si Harvey J. Samahan nyo kami guys. Ito lang baon ko, pamalit ng damit. <laughs> Init kasi. Let's go guys. Panibagong araw at panibagong vlog ni Ricky Boy. Maggagala papunta sa bundok. Let's go. Guys, ready na kami papunta sa bundok. Oh, sa bundok na Malitlit. Ayan lang tayo guys, katanghalian, alas 12:30. Guys. 11:30 lang pala. Akala ko alas 12 na. 11:30 pa lang pala guys.
Saan ba tayo dadaan?
Bahay ng Kuya Jeff. Nagluluto pa daw sila? Nagluluto sila ng ginataan.
Ano lang
Kopya. Alright. Eh. Oh, yung mamay. Mamay ko, mamay. Eh. Wala mamay di. Ang mamay yote.
Anong
Ready na kami. Welcome to Barangay Isidro. Anahaw Farm Resort. Alright. Yeah. Anong bundok ba iyan? Ganda ng bundok ah. Ito na ang shortcut. Buti hindi gaano malikabok pa. Malalim din oh. Dinadaanan kasi ng dump truck to eh. Kaya ganyan daan. Rough road. Yan. Okay. Alright. Ah. Yun. Oh. Yan o. Daanan. Ito, papunta na Padre Garcia. San Antonio, Quezon. Pwede na dito dumaan, oh.
Kaya para tandaan mo yan, tulay. Malapit na tulay yung ating nilabasan. Guys, ang tanawin, bundok ng Charala. Oh, hanggang taas, oh, hinahawan yung inaakit ng bundok, oh. Ang lupit. Grabe. Alright. Ang galing, oh, ah. <laughs> Tinitibag ang malalaking bato sa bundok. Panambak sa mga ginagawang kalsada. Ang dami na nagkukuwari dito, ah. Dahan at malikabok dyan, oh. Alright. Yan. Alikabok. Oh, no. Ano pa pala, matagal pa to, madadaanan ng mga motorista. Putik dito pag tag-ulan.
Ayoko dumaan dito mamaya,
Alikabok. Oh. Di, oh, bastos. Alikabok. Pasok sa mata.
Kuya, magkakapera ka na, may bakla. Ay, nakagayang ka, ulitin mo. <laughs>
Okay.
Naglolokohan ng mga yan kagabi.
Okay.
At siya daw ay ano.
Ano?
Kaya daw siya namamakla para daw siya magkapera.
Tapos si, ano?
Sige, Marvin.
Si Pare Marvin.
Ah, pero
Namamakla na lang. Putagis na yan. Guys, andito kami sa gubat, oh. Hanap kami kung saan dito meron buko, guys.
No, yan, boss. Mga buhay ng mga magbubukid sa bukid.
Oh, yeah.
Hoy, hoy. Hoy, ano yan?
Niloloko ko kuya, sabi ko magkakapera na, mamamakla siya eh.
Oo.
Di ka sabi niya, kaya siya nagkakapera na mamakla.
Oh.
Huwag ka dyan dumat, masukal dyan.
Ang liliit ng ano?
Ha?
Ang liliit ng buko.
Oo, nagbagyo, inabot yan ng ano, bagyuhan.
Ano kasi din eh, kung yun daw makuha sa kanya. Kaya may dala din ako sako.
Mm. Ah, ay padami. Dapat kami nagdala din ng sako.
<laughs>
Ano ka? Wala stick yan ah.
Aray, ngayon, taga...
Ang buhay natin dito guys ay mamumulot ng buko.
Nandito daw ang pera eh, sa bukid eh.
Ha?
Nandito daw ang pera sa bukid.
Ay.
Pinangunguha ko sila at minamimili ng puso.
Ay, akala ko yung nasa bayan ng pira na to.
Ha?
At mamamakla.
Ay, nasa bakla pa. Wala.
Wala pa eh.
<laughs>
Niloloko ko nga, sabi ko nga di, may bakla nang dumating.
Ay, di kat yun ang pinagkikwento namin kagabi.
Papa Jeff, pahingi daw ng saging si Commander. Wag na daw ako umuwi pag wala dala saging.
Doon, yun, nandun na nadaanan natin
<laughs>
Anak ng busak eh.
doon.
Papaya no, dyan lagi ako inanot mo may
Padadalan din kita, sabi.
Meron pa doon na, natibayan pa
butas.
Oh, ito, saging.
doon dalawa. Nadaanan namin. Oh.
Guys, oh, ha?
Padadalan din kita kahit pati puno.
<laughs> Wala akong pagtataniman. <laughs>
Sabi mo kay mami, ano tayo tayo mo sa pasaw?
Yeah.
Wala, ayun oh.
Babalik ako, wala pa akong luto.
Pagkalaki
Oy!
Ako ng mga nagtatrabaho
Oh.
Hindi yan.
are.
ng puso, pagkasarap.
Eh, hello naman. Eh, ano na, but-but na na saging ng ibon.
Ako ng tubig sa isang ano.
Bakit
Sarap ng ano.
Ha?
kaliliit ang papaya niya? Ang daming papaya diyang malalaki.
Hoy!
Wala, inawa ka ng hinog, ginapasama yan.
Paglagay mo ko na isang tubig doon sa parang coke, tapos padala mo din kay Jareg.
Oh. Marami na kanya kang nakuha.
Ay, ng baso ha.
Ano pare?
Lagay ko sa bulsa.
Ukuyin pare.
Ha?
Ukuyin.
Ukuyin. Eh, balinghoy ang ukuyin.
Nandun, may kamuti doon.
Meron na doon luto.
Sabi, be?
Gusto mo kamuti?
Dini ka. Sa kanila. Papa, ikaw mo daw sila ng buko.
Meron tayong buko. Fresh na buko, guys.
Bukol, bukol.
Huwag mo lang maputol ang aking kamay. Oh, kutsara. Ubos yung sabaw eh. Sarap. Malaki na ang phobia ko dito eh.
Kahit nadalihan na ng daliri.
Oo.
Baka maging kwento. <laughs>
<coughs> Oh. Be. Wow. Oh.
Baka maging kwento lang ng buhay.
Higop sabaw.
Ano?
Yan. Yan ang mga batang magbubukid.
Higop sabaw. Higop sabaw, indot maya.
<laughs> Naluko na. Ang sarap na.
Ayos na ng saging.
Ah! Be, you know, biyak.
Masarap. Sabaw noon, Nordo.
Oh, sarap.
Saka mahal ng sabaw sa Maynila eh. Di nilibre. Paano ka nga mamayat dito? Ay mananaba dito, Papa Jeff. Kaya may buko.
A few moments later.
Guys, ano ba ito? Kamuting may balat. Ay,
Putik. <laughs> Talagang kamuti nga ang style eh.
katamaran na to eh. Hindi mo lang binalatan yung kamuti. Nilaga na may balat.
Eh, kita mo kami may ginagawa pa.
Oh my goodness.
Ano to?
Kinaman ka na utoy.
Gulat ko doon.
Kailangan, eh, ano? Kamuti hindi binalatan. Guys, di na tayo.
Ah, sige rin.
Kain tayo ng kamuting kahoy na may balat.
Harvey oh. Sarap.
Ha?
Kakaiba to. <laughs>
Masapay oh.
Wala daw sila siyang buto sa luhay.
Ngang?
Buta na.
Doon tayo sa tinurbo mo.
Ano yung buti?
Saan ka bibili?
Nasaan ba ang isa? Ay, ang dalawa.
Hindi na. Ayun.
Kain tayo.
Okay na.
Kayang-kaya ng motor mo mamaya aking saging.
Ano problema?
Basic.
Diyan sa plastic. Ano?
Deo, merienda, saging. Eh, kamote pala. Galing.
Kala ko din eh. Hoy, kala ko din kasya.
Galing. Hindi asya.
Hoy, kaya kasi gusto na ng aking damit.
<laughs>
Hindi kasya.
Ay, hindi ka.
Diyan sa iyong likod kasya kasya. Wala kang backride.
Parang eros. Bago eros ko. What's ko yan?
Be, sarap.
Nakaiba ang takbo ng
Guys, merienda tayo. Kamuting kahoy na may alangan, may tamis.
Yung balat.
Tapos yung nilaga namin, may balat. O, yan po, oh. Yan po yung may kagagawan. Nilabaw, tinamad na sa pagbabalat. Ayos naman. Sarap. Ano, literal na nilagang kamuting kahoy.
Ay talagang kamote naman eh. Pangalan nyo.
Ba?
Ay, payo pa kayo.
Kain na kayo. Tanghalian namin, oh.
Niya pa kayo, ha?
Guys, ready na kami. Punta kami sa ilog. Ayan, ha? Ito, no? 12:30. Ang lupit naman ng tambutso na yan. Kasi, wag mga ito tayo. Yan, video mo siya. Ang haba na yung tambutso, ah. Oh. Haba ng tambutso na ito. Oh, ha? Oh, ay. Oh. Ano, kaya mo na yan? Okay.
Ay, walang iya. Nakatay ng usok. <laughs> Yeah. Punta po kami sa ilog. Doon kami makikipaglubluban ng itlog. <laughs> Malapit ka lang, Totoy.
Opo.
Ha? Saan kayo, Totoy? Diretso lang tayo.
Apa.
Videohan mo sila pabalik. Yan, ipit mo. Kasama na ang mga dala. Totoy, Bugi! May gra, Bugi! Ha? Shout out! Alright. Aba! <laughs> Ang galing naman ni Totoy dyan. Baka mahulog ka, Totoy! <laughs> Inama na. Yung pa isa. Oh. <laughs> Oy! <laughs> Nagkakababae. Walas eh.
Mga babae.
Naiba talaga. Naiba talaga mga bata sa bukid niya, no?
Opo. Ang angat yan. Yung kapatid nga po nung kambal na yun eh, bumiti sa lansones. Napagampas ng ina.
<laughs> Bakit?
Eh, nagpatak. <laughs>
<laughs> Nagpatak. Lang. Oh! May ka sa lubong! <laughs> Patay tayo dyan. Asa, buhay yan. Sa kabila na yun. Kakanan tayo dito eh.
Apa.
Kanan.
Ah, diretso-diretso.
Alright. Let's go! Let's go, ilog! Wala yung ating kasama.
Diretso lang po tayo.
May daan nila, pabundok, no?
Opo.
Ah, nakapunta na ako dyan. Ah, nawala yung dalawa. Ilaw, oh.
Ah, huli mo. Medya, isaw.
Tayo pulutan. Hindi tayo. Ano tayo ng 4. Bili pulutan.
Oo, di ko pa nadala yung aking ano, bag.
May P4 dito. P4. Pulutan. Ano yung bili nga ako? Ay, luto na, oh. Magkano isang ganyan?
Alin po?
Yung balat.
Ito po.
Ah.
15 ho.
Yan, pabili ng dalawa. Tatlo pala. Saka aray, magkano aray?
Ano mas ganda po din eh.
10 po.
Yan.
Tatlo po dito?
Tatlo, oh. Saka aray, tatlo din.
Tatlo din po.
Pero ano?
100! Kulang aray. Ano pa? Isaw. Atay.
Bala kayo.
Magkano tayo, te?
15 din po.
Dalawa. Ayos na yan.
Mamaya, hati tayo, 50 tayo. Yan, oh, galing. Yan oh, hindi kami mayroon ng mapupulutan. 30,
50.
45.
60.
Magkano lahat eh? Hindi marunong kwenta eh.
Tapos gare, 105.
<laughs> Ha?
Magkano kasi yan?
15 din po.
Ah, 105.
15.
Ah, 45. Tama, 105.
Be, 5 piso. Tama ka na. Kung anong... Ate, dagdag mo suka ha.
Balot po ba to?
Oo.
Ba't may garne?
Siyempre. Kulay blue. My favorite color. Ano pa si Ma'am Agnes eh. Sama din.
Hindi na pa yata yung ano, kanyang
Kanyang kumare. Tuloy, gusto mo palamig? Anong gusto mo? Kikiam? Ba? Ayaw mo? Bilang kikiam to eh. 20. 10 pisong kikiam, 10 pisong fishball. Balutin mo na to. Uy.
10 pesos daw munang kikiam at 10 pesos
Ayan, balutin mo.
Ano yun?
Dito yun, 10 piso.
Wala akong barya na.
Ari nga. Guys, ayan. <laughs> Tinatawanan ako ni Ma'am Odes, baka ako magpagulong-gulong din eh. Ay, hindi malayo.
Si Boss Ricky yon.
Doon pa pala eh, aakit pa pala doon sa kabila eh.
Si Boss Ruel, anak ni Boss Ricky.
Yan, guys. Oh. Oh.
Ricky, si Ate Loreline po ito.
Shout out po, ate.
Hi!
Ah, Boss Ruel, si Ate Loreline na rin kasama natin.
Hello, guys! Yo! Shout out, ano, dulo. Tok-tok ang bundok.
Alam mo yung kinakyat kong ano, yung magandang view, TL? Saan?
Oh.
Ayun oh.
Diyan ya, diyan? Diyan?
Yun yun. Oo.
Ah, diyan ba yun?
Puta, taga-UP.
Ano ba yun, arawan?
Hindi, San Antonio na yan.
Shout out sa taga-UP!
Ay, taga-UB oh.
Shout out!
Wow naman.
Marami nagala dyan.
Saan dumaan yun?
Doon sa ano, Niyugan.
Dito din?
Sa isang araw doon naman.
Dito din dumaan yung paket doon.
Hindi ko alam ang daan dyan.
Ayun o, may tao eh.
Meron.
Grabe naman yan.
Sa isang araw, isama mo si ma'am. Maganda mag-picture doon.
Mapapagalitan lang ako nung pag dito dadaan.
Masaya doon pag ano, nagkikita-kita ang mga vlogger dyan.
<laughs> No? Tayo magbablog din doon na. Guys, ere na nga po. Kami po ay malapit na sa ilog. Tabi-tabi po no. Yan ang tarik ng ilog, guys. Oh, maraming tao. Para yan, prepare na tayo ng ating pagkain, guys.
Yan, sa inyo. Oo.
Nine tayo.
Buda din.
Oh, pare.
Huwag mo dadalawin mo muna at para...
Pare, tatalo. <laughs> Pare, tatalo ka din dyan. Ay, baka may tumalsik dito. Oh. Game. Diyan na. Oh, labas na puwet. <laughs> Kita ko puwet.
Hindi!
Oh, ilagyan mo ng ano yung bato at kakalang yan dun.
Alin?
Oh, yun, tabi, tatalo ng matanda. Eh, tatalo ng matanda, dali. Puputok. <laughs> Pare, gaya mo nga, gaya mo nga. <laughs> Ano? Oh, oh. Patay tayo dyan. Oh, <laughs>
Ang lakas!
Ah, oh. Ligwak ang tubig eh, ligwak.
Thank you. Hop, hop.
Ganya. Okay, let's go. Kaya na.
Alam na ng tainga ko ata.
Ate, pare ni Ate Ikaw. Dili tayo.
Na.
Abo?
Oy.
Uy, kain na!
Hindi, yung tira niyang tubig doon, dinala ko pa ako lang ang tubig niya eh.
Lagyan mo ng bato yan, gilid. Yan, oh. Ilog yan eh.
JL, are.
Na, di na, di na. Oh.
Ang sabaw. Pinggan.
Beo.
Yung suka.
Hindi na mo?
Pare.
Ay, hindi. Suka sa bahay.
Hindi, nagbili mo ngayon ng barbecue.
Uy, baka may tumaklaw.
Kain na!
Kain, kain.
Kain! Sa Ernest.
Ano daw?
Oh, Jared!
Jared! Tanong ka doon.
Okay, kaya na.
Ay, bakit yan nandiyan nakahiwalay? Din eh.
Sarap nito ah.
Dito mo ilagay yan.
Oh, hapulo.
Eh. Ah.
Kopya.
Yun, yung
Uy, kami lamok. Ay, kain din.
Kasali pa.
pinggan ko nakikita raw eh.
Nakikain din yung lamok.
Sanay yan, edi are.
Ito, gasa mo nga rin.
Oh, kain din, oy.
Ah.
Oy, kain din eh.
Ate, kain na!
Kumain ka na! Sabi na huwag kakain. At may kakain nga dito. Are, ang katawagan ko kanina.
Ay, kain ng lamok. Wala man dito.
Tutoy, kain kayo, Tutoy!
Ha?
Pare kayo, subukan nyo.
Ano naman dito?
Dali!
Ang daming yan.
<laughs> Dali! Huwag kayo mahiya!
Subukan na.
Subukan nyo. Hindi na may kunwari ha. Huwag kayo mahiya sa akin ha. Sa hirap pa yan ng ninunguso are.
Wala na.
Parang pulutan mo yan.
Namayat na nga ako.
Pwede naman matira lang pulutan.
Naniniwala na ako namayat ako. Nalalaglag eh. Pag lumaglag pa diyan, Kaya na.
Oh, suka. Isaw nga din yung suka.
So?
Para huwag matapon na.
Baby, Jared,
Hmm. Hirap eh.
Pag akyat doon muna, labas ang kuyukot.
Labas ang kuyo ko. Hala, makikita kayong hindi maganda.
Basura natin.
Hoy, ma'am, kain na.
Gulay, oh.
Kain tayo, guys.
Bakit daw, boss, ma'am?
Hmm?
Magkano yan? Tama po.
Uy. Ano dyan na?
Hindi.
Paano makakawa dyan? Nakanya-kanya dalawa.
Dini. Malaki kay ni Boss Ruel.
Oh.
Kukuha na ako nini. Ayoko nung kami ng taga ko sa'yo.
Yun, kung dalawa tayo doon sa Kaldero. Yung dalawa nilo ron. Doon.
Hmm. May takip pa ng kaldero.
Wala eh, ari.
Mahiya ka pa.
Oh, mahiya.
Nasandaan na kita doon sa barbecuehan, ay kakatanggapin.
Niloloko ka tuloy na. Pero sarap ng pinaglahok na yun.
Wow.
Wala ang.
Sarap talaga ng papaya sa sardinas, ano?
Ay, hindi ko pa sana lalagyan ng sardinas eh kung hindi sinabi ni Tia Ellie. Ako na. Manghang. Tutoy, manghang.
Hindi, tama na lang.
Hindi naman. Nilagyan ko na ito ng chili oil eh.
Ay, nakadapa, nakakain. Ma'am, ikaw?
Namamaril.
Are. O, parang. Dini!
Kaya
Oh, kulit na rin. Busog pa ako. Sabi ko kay Tatang kumain na. May tinira naman ako doon.
Dami lamok ko.
Oh, boss. Dito na lang dito.
Akala ko buto. May gulay tuloy. Akala ko buto. Dito!
Tay, kain kayo, tay. Baka gusto nyo ng kamote nilaga, meron dito.
Na, makunat. Naku, kape. Hindi tayo mamaya, pagkakain ko liligo na ako. Magsusulat pa ako.
Dami isda nito ah.
Ako nga'y maraming gagawin. Ay ako'y matulog ako
Talong ko. Dalag. No, dito.
Dalag, dalag. Nakahuli dalag.
Hindi ako nakilos kanina ha, pinababayaan ko. Tanong mo kay Boss Rowell.
dalag
Ano, Boss Rowell, wala nga ako nagagawa. Tuyo ako kuya. Hindi ako parang madaldal ko na. Ano yan? Ha?
Mama, nakasabi mo muna.
Ay, oo, marami silang nahuli.
Sabi ko, bibili dito. Sobra ko sa video. Lalim na.
Tara.
Yun yung nahuli niya. Yan, andyan. Tutay, ano yan? Dalag?
Alimango.
Marami? Ang galing.
Lulubot na ako.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh! <laughs> Sabi ko naman. Wow! <laughs> Daga sana eh. Oh. Maliit na swimming pool sa ilog. Nagkaigi na sa swimming pool na ang ilog.
Ano kaya sabon na yan? Pasama nga. Kung talagang nakakapapati. Pag hindi ako pumuti dyan.
Sige. Baka kayo magkatalo na madaganan. Ang laki ng tatalon. Tabi, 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 oy. Tutoy, tabi, may tatalon. Baka kayo madaganan.
Ano dito pa ah?
<laughs>
Parang mabilis matunaw ah.
O, talo na, talo, dali, tuwi na. <laughs> Ang taas ng kay Jared, oh. Jared, tatalo pa si Jared sa taas. Oh, oh, no! <laughs> Wala stick yan.